Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kung magkampiyon ng O K C Thunder ngayong season ay posibleng ito nga ang simula ng panibagong dynasty sa N B A dahil napakabata pa nga ng kanilang team. Ang M V P nila na si Shai Gilgeous-Alexander ay may edad pa lamang na twenty-six years old. Si Jalen Williams at Chet Holmgren ay parehong nasa rookie contract pa nila. May malaking cap space pa sila to the point na pwede silang magdagdag ng isang max player nang hindi sosobra sa salary cap ng N B A. Hindi din naglalaro ngayong season si Nikola Topic na number twelve pick sa N B A draft na projected to be a top three pick bago tamaan ng injury at madami pang ibang dahilan dito. Ang huling dynasty na nakita natin sa N B A ay ang Golden State Warriors with Kevin Durant. May apat na taon nga silang magkakasunod na nasa N B A Finals sila and possibly more kung nanatili lamang si K D sa Golden State Warriors. Bagamat nagkampiyon pa din nga ang Warriors matapos na umalis si K D, posibleng may kakayahan nga sila na manalo pa ng higit sa dalawang championship kung hindi lang umalis ng four-time scoring champion kaagad. Posibleng nasundan pa nila ang dalawang championship nila with K D noon ng higit pa sa isa. So bakit nga ba umalis si K D sa Warriors? Hindi ito dahil sa natalo sila sa Toronto Raptors at nagtamo siya ng Achilles injury sa finals. Ayon kay Kevin Durant mismo ay nagsimula siyang mapaisip na umalis sa team o lumipat ng team ay nang magkasagutan nga sila ni Draymond Green at nang sabihin sa kanya ni Draymond na we don't need you, we won without you. Dahil dito ay nasira nga ang chemistry ng Warriors at unti-unti nang nawalan ng gana si K D. Bago nito ay walang planong umalis si Durant mga kaibigan. Subalit nang bitawan ni Draymond Green ang mga salita na ito ay binuksan na nga nito ang pinto at ang isang paa ni K D ay nasa labas na ng pinto na ito bago pa man matapos ang season. At nagkaroon ng sagutan si K D at Draymond matapos ang play na ito kung saan hindi pinasa ni Draymond ang supposed to be game-winning shot. At hindi natuwa si K D dito at bigla din sumabog ang emosyon ng former Defensive Player of the Year winner. At nung mga oras na ito, ang focus ng media ay sasagutan ni K D at Draymond. Subalit sa likod ng lahat ng ito ay ang tumapik ng bola, ang payat na rookie mula Kentucky, Shai Gilgeous-Alexander, ang leader ngayon ng O K C Thunder na may kakayahan na maging future dynasty tulad ng Warriors. So what if hindi nga natapik ni S G A ang bola at hindi nagkasagutan si Green at Durant? Posible kayang may higit pa sa apat na championship ang Warriors mula sa taong twenty fifteen? Posible kayang hindi nagkampiyon si Kawhi Leonard at hindi natupad ang gusto niya na i-trade si Paul George sa Clippers na magre-resulta sa hindi pagkakatrade ni S G A sa O K C at hindi pagkakabuo ng championship caliber team na ito ng O K C ngayon. So isang tapik ni S G A ang nagresulta sa sagutan ni K D at Draymond Green na nagtanim sa isipan ni K D na lumipat ng team at pagkakasira ng dynasty ng Warriors. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?